Banata 156. Ha! Gusto mong maging asawa ng Supreme One? Hindi napigilan ni Sebastian ang mapangiti sa kabalintunaan. Iniisip niya kung ano ang magiging reaksyon ni Jenny kung malaman niyang ang lalaking kaka-annul lang ng engagement niya ay ang Supremo mismo. Tama. Ako ang pinakamagaling sa klase pagdating sa hitsura, tangkad, o linya ng pamilya. Kapag nakilala ko ang Supremo, sigurado akong gagayin siya sa akin, confident na sabi ni Jenny. Bagamat tiyak na may dahilan siya upang ipagmalaki, malamang na labis niyang pinahahalagahan ang sarili. Ngunit hindi mo ba narinig ang chismis na ang Supremo ay isang matanda at pangit na tao? Naiisip mo ba siya sa ibabaw mo? Mapanuksong wika ni Sebastian. Ang mental na imahe ng pagiging dominado ng isang kulay abo na matandang lalaki ay nagpadala ng panginginig sa gulugod ni Jenny. Gayunpaman, mabilis niyang inayos ang sarili at sumagot, hindi mahalaga ang hitsura sa isang lalaki. Ang kapangyarihan niya ang mahalaga. Mas mahalaga ang edad. Tumango si Lyra bilang pagsang-ayon. Tama si MS Cadwell. Ang kahanga-hangang kapangyarihan at kahanga-hangang presensya ng kataas-taasang isa ay gumagawa ng anumang mababaw na katangian tulad ng edad at hitsura na tila walang halaga. Kahit sinong babae na magiging asawa niya ay maiinggit ng iba. Hindi napigilan ang sarili, humagalpak ng tawa si Sebastian. Anong pinagtatawanan mo? Sabi ni Jenny. Wala lang. I'm reminding you out of respect for Tita Lucy. You had better not get your hopes up too high. The higher the hope, the greater the disappointment, Sebastian said. Manahimik ka. Tiyak na matutupad ang mga hiling ko. Maaaring hindi mo alam ito, ngunit ang pamilya Cadwell ay nakatanggap na ng isang imbitasyon sa kataas-taasang piging, at hindi ito basta-bastang imbitasyon, ito ay isang VIP na imbitasyon. Alam mo ba kung ano ang ibig sabihin nito? Mayabang na sagot ni Jenny. Tumingin si Lyra na may inggit habang sinabi, MS Cadwell, talagang kapansin-pansin ka. Sa pagkakaalam ko, ang mga imbitasyon sa pinakamataas na piging ay hindi kapani-paniwalang bihira, na hindi hihigit sa 50 ang inilabas. Ang pagkuha ng isa ay napakahirap. Sa ngayon, wala ni isang pamilya sa Ravenview City ang nakatanggap ng imbitasyon. Matangkad na tumayo si Jenny, at may bahid ng pagmamalaki ang boses habang sumagot, eksakto. Tanging mga piling tao lang ang tumatanggap ng mga imbitasyon sa Supreme Banquet. Simbolo ito ng katayuan at katayuan. At may dalawang uri ng imbitasyon. Karamihan ay tumatanggap ng karaniwang isa, ngunit ang imbitasyon ng aking pamilya ay isa lamang sa 10 VIP na imbitasyon. Lahat ng mga Smith ay tumingin ng may inggit. Mula nang kumalat ang balita tungkol sa kataas-taasang piging, sinubukan na nila ang lahat para makakuha ng imbitasyon, ngunit walang resulta.
Samantala, si Jenny ay hindi lamang isang imbitasyon kundi isang VIP, na nagpapakita ng malaking pagkakaiba sa kanilang mga katayuan. Bumaling si Jenny kay Sebastian na may nakakalokong ekspresyon. Mayroong 10 VIP na imbitasyon lamang. Ang tumanggap ng isa ay nangangahulugang hindi lamang pagiging isang piling tao kundi pati na rin ang pagiging pinapaboran mismo ng Supremo. Naisip ko na. Malamang nagustuhan ako ng Supreme One. So, you see, napakataas ng posibilidad na maging asawa ako ng Supreme One. Hindi nakaimik si Sebastian. Inatasan niya si Natalie na magpadala ng isang VIP na imbitasyon sa mga Cadwell bilang kilos ng mabuting kalooban kay Lucy. Hindi niya akalain na ma-misinterpret ni Jenny ang kanyang intensyon. Gayunpaman, pinili niyang hindi linawin ang hindi pagkakaunawaan. Ang pagpayag sa kanya na magpakasawa sa kanyang mga pantasya ay tila hindi nakakapinsala. Mahigpit na pagpapatuloy ni Jenny, "Sebastian, ibinahagi ko ang lahat ng ito para linawin na ako ay nakatakdang maging asawa ng Supreme One. Hindi ka dapat magtanim ng anumang masamang intensyon sa akin, at tiyak na hindi ka dapat huminga ng isang salita tungkol sa ating nakaraang pakikipag-ugnayan sa sinuman." Tuyong sagot ni Sebastian, "Huwag kang mag-alala, hindi ako interesado." Mabuti. May iba ka pang dapat malaman na hanap na ang isla ng pamilya Zach, sabi ni Jenny. Kabanata 157. Saan iyon? Mabilis na sumugod si Sebastian kaya natigilan ang mga bodyguard ni Jenny. Sumugod sila para protektahan siya ngunit kitang-kita nilang nalulula sila sa kanyang puwersa at naiwan silang hingal na hingal. Naging multo ang kutis ni Jenny nang magkasalubong. "I'm sorry. I was too excited. Where's the island?" Tanong ni Sebastian. Narito ang mga coordinate. Inabot sa kanya ni Jenny ang isang piraso ng papel at nagpatuloy, "I advise you to step careful. Ang pamilya Zach ay mahigpit na binabantayan ng mga bihasang mandirigma. Ikaw ay nanliligaw sa kamatayan. Marahil ay dapat mong hintayin hanggang ako ay maging asawa ng Supremo, at baka tulungan kitang tuklasin ang isla." Ayos lang. Mas gusto ko ang sarili kong gawain, magalang na pagtanggi ni Sebastian. "You're being reckless," bulalas ni Jenny, na nag-aalab ang inis habang papasok sa kanyang sasakyan. "Huwag mo akong sisihin kung mamamatay ka." Siya ay handa na mag-alok sa kanya ng karagdagang kabayaran, ngunit ang kanyang katigasan ng ulo na maging independent ay labis na nagalit sa kanya. Bukod kay Lilian, kinawayan ng iba pang mga Smith si Jenny habang umaalis ang mga sasakyan, umaasang makapag-iwan ng magandang impresyon. Evelyn hissed, "Sebastian, are you mad? Jenny Cadwell just offered you $1 billion, and you refused." Galit na galit ako. Kailangan ng isang lalaki ang kanyang pagmamataas, sarkastikong sabi ni Lyra. Walang kwenta ang pride. Tumalikod si Evelyn, halata ang kanyang pagkadismaya. Akala ko may special ties ka sa Cadwells, pero engagement lang pala kay MS Cadwell.
Now she's broken off the engagement, left you with nothing. You have no reason to be proud anymore. I've never acted proudly. On the contrary, I've always maintained a low profile, mahinahong sagot ni Sebastian. A low profile. Alam mo ba ang dami mong na-offend? Sumirit si Evelyn. She glared at Sebastian and said, "You and Lilian have already signed a divorce agreement. From now on, wala ka nang kinalaman sa pamilya Smith. You should leave now." Bahagyang tumawa si Sebastian. "We never formalized our divorce. Ang pagpunit sa kasunduan na iyon ay walang pagbabago. Sa tingin mo ba malulutas ang mga problema mo kapag pinupunit mo ito? Ang dami mong naging kalaban. Akala ko ikaw maaaring umasa sa suporta ng mga Cadwell, ngunit wala na iyon. Kung ano man ang problema mo, sarili mo yan, pero huwag mo kaming idamay. You and Lilian divorcing is not up for debate," malamig na tugon ni Evelyn. Tumango si Ronan bilang pagsang-ayon. Tama. Kapag tapos na ang 1 month cooling off period, dadaan agad kayong dalawa sa divorce registration. Hinawakan ni Sebastian ang kamay ni Lilian at magiliw na sinabi, "Maliban na lang kung ipilit ni Lilian na hiwalayan ako, hindi ako papayag." Lilian, tumayo ka. Magiging walang kwentang lalaking ito o tayo. Pinindot ni Evelyn. Seryosong sabi ni Elijah, "Lilian, dapat pag-isipan mong mabuti bago sumagot. Kailangan mong pumili sa pagitan ng iyong lolo't lola at mga magulang at isang mahirap na talunan na matatagpuan kahit saan. Hindi mo kailangan na turuan kita kung paano pumili." Si Lilian ay napunit sa pagitan ng dalawang panig at nahirapang gumawa ng desisyon. "Lolo, Mom, at Dad, huwag niyo akong pilitin." Nagmatigas si Elijah. Hindi niya siya binigyan ng puwang para makipag-ayos. "Hindi, kailangan mong magdesisyon." Kabanata 158. Tumulo ang luha sa mukha ni Lilian habang nasa dilema siya. Nang makita siyang nahihirapan, kumirot ang puso ni Sebastian. Pinandilatan niya ng masama si Elijah at ang iba pa. "I remember warning you before. If you dare pressure her again, don't expect me to hold back," matigas na sabi ni Sebastian. Napangisi si Evelyn. "Anong gagawin mo? Saktan mo ako?" Naniniwala siyang ang katapangan ni Sebastian kanina ay nagmula lamang sa pakikipag-ugnayan nito kay Jenny. Ngayong hindi na ang engagement, inakala niyang nawalan na siya ng lakas ng loob. Ngumisi si Sebastian, "Kung tayo ay pamilya, igagalang kita bilang isang nakatatanda at hindi kita pipilitin. Pero kung hindi iyon ang kaso, wala akong balak na turuan ka ng leksyon.
Hindi ka mangangahas. Tumikim si Evelyn. Nakapatay na ako noon. Walang anuman ang tamaan. Sigurado ka bang gusto mo akong subukan? Ngumisi si Sebastian. Napaatras si Evelyn, nanginginig ang boses. Sebastian, hindi ka na sinusuportahan ng mga Cadwell. Paano ka pa naging mayabang? Tumawa si Sebastian. Kung gusto kong gawin ang gusto ko, hindi ko kailangan ng suporta ng sinuman. At kung magagalit ako, manginginig ang buong mundo. Nakakainis. Walang hiya. Nagalit ang mga Smith ngunit halatang natakot din. Sa kanilang mga mata, si Sebastian ay hindi lamang isang baliw, ngunit isang makapangyarihan at mapanganib. Sa takot sa kanyang paghihiganti, pinigilan nila na itulak si Lilian na pumili. Hindi nila gustong ipagsapalaran ang kanyang galit, na posibleng nakamamatay. Kaya naman, tinalikuran nila ang ideya ng pagpilit ng diborsyo. Hindi na nanatili si Sebastian sa mga Smith ng mas matagal kaysa kinakailangan. May mga anurahang bagay siyang dapat asikasuhin. Pagkaalis, tinawagan niya si Hydra para sunduin, at tumuloy sila sa Misty Oak Villa. Ipinadala din niya ang mga coordinate na ibinigay sa kanya ni Jenny kay Dracaria, na nag-utos sa kanya na magsagawa ng paghahanap. Nakatayo sa ibabaw ng Misty Oak Mountain, ang Misty Oak Villa ang pinakamahiwagang lugar sa Ravenview City. Pinagpala ng nakamamanghang tanawin at masaganang espiritual na enerhiya, ito ay isang kanlungan para sa mga magsasaka na naghahangad na maasa ang kanilang mga kasanayan. Gayunpaman, walang sino mang kaluluwa ang nangahas na makipagsapalaran sa loob ng lugar nito, dahil ang Misty Oak Villa ay pag-aari ng pamilya Quarrel. Ang pamilya Quarrel ay isang reclusive clan na nagpapanatili ng isang mahigpit na tabing ng lihim. Dahil dito, hindi alam ng karamihan sa mga tao ang pagkakaroon ng Quarrels. Nahigitan ng kanilang husay maging ang pamilya Hunter, ang pinakamalakas na pamilya sa Wave City. Ang pinuno ng pamilyang Quarrel, si Joseph Quarrel, ay ang hindi mapag-aalinlangan ng pinakamayamang tao sa Wave City, na may mga ari-arian na lampas sa daan-daang bilyong dolyar. Pagdating ni Sebastian sa Misty Oak Villa, may nakaabang na sa entrance. Ang pinuno, isang medyo may edad na lalaki, ay walang iba kundi si Joseph. Pagkababa ni Sebastian sa sasakyan ay agad namang pinangunahan ni Joseph ang lahat para salubungin siya. Pagbati, kataas-taas ang isa. Baka bumangon ka, utos ni Sebastian. Salamat, Supremo. Sumunod, dinala ni Joseph at ng kanyang mga tauhan sina Sebastian at Hydra sa Misty Oak Villa. Kamakailan lamang ay bumisita si Joseph sa Phoenix Corporation upang ibigay ang Sebastian Misty Oak Villa bilang isang santuwaryo para sa kanyang paglilinang. Noong una ay tinanggihan ni Sebastian ang alok. Ang alok.
Gayunpaman, nakilala niya ang estratehikong lokasyon ng Misty Oak Villa sa ibabaw ng bundok, na ginagawa itong parehong mapagtatanggol at mahirap na makalusot. Kaya naman, nagpasya siyang gamitin ito bilang kulungan para kay Elena. Aalisin nito ang panganib ng mga miyembro ng Nova Star Organization na sumubok ng isang lihim na misyon sa pagsagip. Inaasahan ni Sebastian na hahanapin ng pinuno ng Nova Star Organization na ipagpalit si Elena para sa anting-anting, ngunit lumipas ang mga araw nang walang anumang senyales ng aktibidad mula sa Nova Star Organization. Kaya naman, nilayo ni Sebastian na tanungin si Elena at magkaroon ng mas malinaw na pag-unawa sa sitwasyon. Kahit na siya ay nakakulong sa isang solong silid, pinigilan ni Sebastian na gumawa ng anumang pisikal na pananakit kay Elena. Ang kanyang mga araw ay medyo komportable, kahit na walang kalayaan. Bakit hindi pa ipinagpalit ng iyong ama ang amulet para sa paglaya mo? Diretsahang tanong ni Sebastian. Kabanata 159. Isang buntong hininga ang pinakawalan ni Elena, bakas sa mukha niya ang kawalan ng pag-asa. Maliwanag naman, diba? Iniwan na ako ng tatay ko. Anak ka niya. Paano ka niya iiwan? Tanong ni Sebastian. Mapait na tumawa si Elena. So what if I'm his daughter? Blood or not, what does it matter when weighed against power and influence? Kumunot ang noo ni Sebastian. Hindi nagkamali si Elena. Bagamat hindi lahat ay nagsasakripisyo ng kanilang anak na babae, hindi mabilang na kababaihan ang madaling ipinagpalit ng anuman para sa ambisyon sa buong kasaysayan. Siya ay walang muwang na naniniwala na ang pagkuha kay Elena ay pipilitin ang Nova Star Organization na ipagpalit ang anting-anting para sa kanyang paglaya. Ngayon, tila walang saysay ang kanyang mga pagsisikap. Subukan mong tawagan muli ang iyong ama, udyok ni Sebastian, na iniabot sa kanya ang kanyang telepono. Umaasa pa rin siya na baka bumaliktad ang mga pangyayari. Nagdial si Elena ng numero at nakipag-usap sa taong nasa kabilang dulo sa Bandaskar. Damang-dama ang kanyang pagkadismaya, at naiintindihan ni Sebastian kung bakit. Siya ay matatas sa Bandaskarian at narinig ng ama ni Elena na ginagamit ang patuloy na salungatan sa loob ng Nova Star Organization bilang dahilan para maghintay siya ng pagliligtas. Ito ay isang hindi direktang paraan ng pagsasabi na siya ay sumusuko sa kanya. Maaaring makiramay si Sebastian sa desisyon ng ama ni Elena. Hindi lang si Elena ang kanyang anak. Nagkaroon din siya ng ilang anak. Handa siyang magsakripisyo ng isang anak na babae kaysa makibahagi sa kanyang mahalagang kayamanan. Ang pagkakaroon ng anting-anting ay magpapalaki sa kanyang kapangyarihan, na magbibigay sa kanya ng kakayahang supilan ang lahat ng oposisyon. Kayamanan, kababaihan, autoridad, at katayuan, ang lahat ay nasa kanyang kamay. Ibinaba ang telepono sa pagkadismaya, ikinwento ni Elena ang sinabi ng kanyang ama.
Sabi ng tatay ko may internal conflict sa Novastar Organization, and he can't spare the time to deal with me right now. Darating siya na may dalang anteng-anteng para ipagpalit sa akin kapag naresolba na ang conflict. Naniniwala ka ba sa kanya? Tanong ni Sebastian. Obviously not. He's obviously chosen to abandon me. Umirap si Elena, at saka tumangala kay Sebastian. Magtulungan tayo. Tutulungan kitang maibalik ang anteng-anteng. Iniwan ka ng iyong ama, at ikaw mismo ay isang preso. Paano mo ako matutulungang maibalik ang anteng-anteng? Tanong ni Sebastian. Hayaan mo akong bumalik, at gagawa ako ng paraan upang nakawin ang anteng-anteng, mungkahi ni Elena. Sa tingin mo ba ako ay isang tulala? Ngumisi si Sebastian. Ang palayaw ni Elena ay Queen Bee. Siya ay isang tuso at mapanlinlang na babae na may maraming pandaraya. Alam kong hindi ka naniniwala sa akin, ngunit ipapakita ko sa iyo ang aking sinseridad. Ngumiti si Elena. Anong sincerity? Curious na tanong ni Sebastian. Umupo ka dito at maghintay saglit. Kumandat si Elena at saka pumasok sa kwarto. Si Sebastian ay nakaupo doon at naghihintay, gustong makita kung ano ang ginagawa ni Elena. Makalipas ang 20 minuto, lumabas ng kwarto si Elena. Inangat ni Sebastian ang kanyang ulo, at nanlaki ang kanyang mga mata sa gulat. Si Elena ay nakasuot ng maapoy na pulang sutla na pijama na nakakapit sa kanyang kurba. Ang manipis na tela ay nagpapahiwatig ng creamy perfection ng kanyang balat sa ilalim. Ang maikling estilo ng mga pijama ay nag-aalok ng isang mapanuksong sulyap sa kanyang mahaba at mahubog na mga binti. Halatang nakaligaw na si Elena, habang ang mahaba at basang buhok ay nakatabing sa likuran niya. Nakakabighani ang maselang katangian niya na ngayon ay namumula at sariwa. Sumunod naman ay pumunta si Elena kay Sebastian. Pinulupot niya ang isang kamay sa leeg ni Sebastian, at hinila siya palapit. Kabanata 160. Habang naramdaman ni Sebastian ang lambot ng katawan ni Elena at nilalanghap ang pabango nito, dumaloy ang init sa kanyang mga ugat. Nasa rurok na siya ng kanyang kabataan, at matagal na siyang hindi nakasama ng isang babae. Si Elena ay isang likas na mang-aakit. Kahit sinong lalaki ay magpupumilit na huwag mag-react sa lugar ni Sebastian. Siya ay nagkaroon ng isang malakas na urge upang dalhin siya doon at pagkatapos. Gayunpaman, nagawa niyang pigilan ang kanyang mga pagnanasa at pilit itong itulak palayo. Ito ba ang tinatawag mong sincerity? Ngumiti ng nakakaakit si Elena. My body is my greatest asset. At saka, virgin na ako. Now, my body belongs to you, and you can do as you want. Umupo siya sa kandungan ni Sebastian at ipinulupot ang mga braso sa leeg nito. Sinubukan ni Sebastian ang kanyang makakaya upang mapanatili ang kanyang kalmado, ngunit mabilis na nawala ang kanyang pasya.
Bumibilis ang tibok ng kanyang puso nang hawakan niya si Elena sa kanyang mga bisig at nagmamadaling pumunta sa kwarto. Pagkatapos ay inihagis siya nito sa kama. Dahil sa matinding pagnanasa, pinunit ni Sebastian ang kanyang pantulog. Sinalubong siya ng nakamamanghang tanawin ng hindi natatakpan nitong kagandahan. Si Elena ay may perpektong pangangatawan. Hindi siya masyadong payat at hindi rin masyadong mataba. Taglay niya ang tamang mga kurba sa lahat ng tamang lugar. Bukod dito, ang kanyang balat ay pambihira at malambot. Halos hindi pa siya nahawakan ni Sebastian nang mag-iwan ng crimson marks ang mga daliri nito sa kanyang maselang balat. Ang kanyang tingin ay nakatuon sa kanyang mapupulang labi, at natagpuan niya ang kanyang sarili na hinahalikan ng halos likas. Sinagot ni Elena ang matinding pagnanasa. Mahigpit ang pagkakayakap niya kay Sebastian na parang ayaw na niyang bumitaw. Ang silid ay napuno ng isang nakalalasing na kapaligiran, na sinisingil ng isang undercurrent ng hindi sinasabing pagnanasa. Maya-maya'y humupa ang kaninang excitement na pumuno sa silid, na nagbigay daan sa isang mapayapang katahimikan. Napasandal si Sebastian sa headboard, nakakunot ang noo sa pag-aalala. Habang iniisip niya iyon, parang may mali. Hindi maikakailang maganda at kaakit-akit si Elena, ngunit palagi siyang nagpapakita ng malakas na pagpipigil sa sarili. Kaya bakit hindi niya napigilan ang sarili niya sa pagkakataong ito? Napatingin si Sebastian kay Elena na nakayakap at nagtanong, "Drinoga mo ba ako?" Bakas sa mukha ni Elena ang kislap ng gulat habang kinakabahan siyang tumawa. "Tama. Ginawa ko yon para mas maganda ang oras mo. Hindi mo ba nagustuhan?" Naiwang tulala si Sebastian. Kahit na mayroon siyang magandang asawa, palagi siyang iniiwasan ni Lilian. Sa totoo lang, mali na sabihin na ipinagbawal ni Lilian ang anumang intimacy. Binigyan niya siya ng maraming pagkakataon, ngunit nabigo siyang sakupin ang mga ito. Gusto niyang maging babae si Lilian ng kusa, nang walang pag-aalinlangan. Matagal-tagal na rin simula noong naging intimate si Sebastian sa isang babae. Kaya naman, ang pakikipagtagpo kay Elena ay hindi maikakaila na nakapagpapasigla, kaya't halos agad siyang nagnanais ng isa pang sesyon. Habang sinusubaybayan ni Elena ang mga bilog sa dibdib ni Sebastian, naisip ni Sebastian kung ito ay isang pangkaraniwang gawain sa mga kababaihan. Naalala niya na si Elsa ay may parehong nakakaakit na ugali. "Ibinigay ko sa iyo ang pinakamahalaga kong asset. Kontento ka ba sa sinseridad ko?" Tanong ni Elena. "Nagpakita ka nga ng matinding sinseridad, pero hindi pa rin kita pwedeng pakawalan," sagot ni Sebastian.